Isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muli na naman tayong magsasama-sama ngayong araw. Meron tayong plus report, mga kababayan, sa araw na to. At ito ay gusto naming i-share po sa inyo, mga kababayan at mga mahal po naming mga kapatid. Ilang araw na lang po kasi ay darating na po ang ika-111 taong anibersaryo po ng Iglesia. At dahil dyan sa bagay na yan, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, lalo na po dun sa aming mga kapatid, ay bumisita po ang ating pangalawang pangulo ng ating bansa, si Vice President Sara Duterte, sa tanggapang pangkalahatan po. At sila po ay nagtungo doon para personal po na iparating yung kanilang pagbati sa pagsapit po ng 111th year anniversary po ng Iglesia. Mabuti po ay panoorin po natin itong video ito at nang malaman natin ang mga kaganapan sa tanggapang pangkalahatan sa pamamagitan po ng pagbabalita po ng Mata ng Agila sa Net25. Ito po ang video.
Muling bumisita at nag-courtesy call sa Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo si Vice President Sara Duterte. Narito ang detalye.
Dumating si Vice President Sara Duterte sa Iglesia Ni Cristo Central Office sa Quezon City. Siya ay malugod na tinanggap ng Executive Minister na si Kapatid na Eduardo V. Manalo. Muling bumisita ang pangalawang Pangulo upang personal na ihatid ang kanyang pagbati sa Iglesia Ni Cristo kaugnay sa pagsapit sa ika-111 anibersaryo ng pagkatatag nito ngayong buwan ng Hulyo. Ipinagpasalamat niya ang malaking bahagi ng Iglesia Ni Cristo sa lipunan upang matulungan ang maraming Pilipino tulad ng isinasagawang pagtulong sa mga labis na nangangailangan sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan, lalo na sa panahon ng kahirapan at mga nararanasang kalamidad sa bansa. Maging sa iba't ibang panig ng mundo ay nakatutulong ang Iglesia Ni Cristo sa mga pamahalaan. Matatandaan na nito lamang Mayo ay nagkaroon ng serye ng Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity sa iba't ibang lugar sa US. Sinundan ito ng magkakasunod na pagtulong sa Canada. Nakinabang din sa mga pagtulong na ito ang mga kababayan nating Pilipino.
Maging sa kontinente ng Afrika, kung saan maraming bansa doon ang pinuntahan ng mga kinatawan ng Iglesia Ni Cristo para abutan ng tulong ang mga labis na nangangailangan. Kinilala rin ni Vice President Sara ang ginagawang pagtuturo ng Iglesia Ni Cristo sa mga miyembro nito ang ukol sa ikapagiging mabuting mamamayan, pagkakaroon ng maayos sa pamumuhay at pagiging masunurin sa pamahalaan. Sa ngayon, nasa 168 na bansa at teritoryo ang nararating ng Iglesia Ni Cristo at umabot na sa 152 na nationalities ang mga kaanib nito. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
So yun po mga kababayan, yung video na napanood po ninyo tungkol nga po dito sa pagbisita ng ating pangalawang Pangulo ng Pilipinas, si VP Sara Duterte, sa tanggapang pangkalahatan po ng Iglesia Ni Cristo at ipinarating ang personal na pagbati po nila sa pagdating ng ika-111 taong anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo mula po sa kanyang pagkakatatag. At dito po ay kanilang nakaharap ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia Ni Cristo. Grabe po ang mga narating na po na tagumpay ng Iglesia Ni Cristo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, mga kapatid. Kung nakita nyo yung video, 168 mga bansa at teritoryo na po ang narating ng Iglesia Ni Cristo sa buong mundo, na kinabibilangan po ng 152 na lahi, mga kababayan at mga mahal po naming mga taga-subaybay. Ang Iglesia Ni Cristo po ay nakatalatag na po sa buong mundo at patuloy po ang ginagawang mga pagtulong, katulad po ng isinasagawang mga Care for Humanity or lingap sa mga mamamayan, hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Tuloy-tuloy po na isinasagawa po yan ng Iglesia Ni Cristo at yan po ang isa sa mga nakita ng ating pangalawang Pangulo ng Pilipinas na ginagawa ng Iglesia bilang pagtulong sa mga mamamayan, hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat. Nakita rin po nila at na-appreciate din po ng ating Pangulo o pangalawang Pangulo ng ating bansa yung ginagawa pong pagtuturo ng ating namamahala sa mga kapatid tungkol po sa pagpapasakop sa gobyerno at sa mga patakaran na ipinatutupad sa gobyerno ng Pilipinas. Eh, maraming maraming salamat po. Mahal na pangalawang Pangulo ng Pilipinas, Vice President Sara Duterte, sa inyo pong pagbisita sa aming tanggapang pangkalahatan. At maraming maraming salamat po at na-appreciate po ninyo yung mga ginagawa pong pagtulong ng Iglesia Ni Cristo sa ating mga mamamayan, sa ating bansa, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati sa ibayong dagat. At yun po, mga kababayan, sa mga subscriber po namin na nanonood po sa amin sa pagkakataong ito, eh, magsuri po kayo. Subukan nyo lang po na makinig para malaman nyo bakit ganito ang Iglesia Ni Cristo. Bakit ganun kabilis ang pag-unlad nito? Ano ba ang meron dito? Ayan. So, masasagot po yan kung kayo po ay susubok na magsuri sa mga aral po, mga pangunahing aral po na sinasampalatayanan po sa loob ng Iglesia Ni Cristo. So yun lamang po yung aming maibabahagi sa araw na ito, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo ng isang magandang araw at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.